Sa bukid, masayang tingnan ang kapaligiran.
Ito nga pala ginagamit namin pataba. Isang takal lang ganito. Yung Unique sixteen na may halong calcium nitrate.
Sa bukid, magigiliw
Hinahaluan din namin siya ng NITRABOR. Yan. Ito ang ginagamit namin pataba sa pagpapataba dito sa ampalayahan.
Sumapit ang umaga.
Ayan, oh, yan.
Yo.
Yan. Oh. Alright mga kabrother, ito ang inaantay ng mga magsa- mag-aampalaya. Yung ganyang panahon, yung maglamig na ganyan, yung nag-uulan.
Wala nang bunga.
Hindi, pero sa ganyan, pag nag-uulan na, di ba yan ang mga inaantay ng mga magsa- mag-aampalaya?
Eh, pati yung may bukid.
Pati may bukid. Ito ang mga inaasam-asam ng mga magsasaka ngayon. Dahil ngayon ay Mayo, nag-uumpisa ng mag-uulan dito sa amin sa San Francisco, San Antonio, Nueva Ecija.
No guys.
Ah, yung ko kaya ko, Ayan, oh, yan.
Ayo.
Yan. Oh. Ito guys, yung ginagamit mong mm, ginagamit mong tag ito.
Pesticide.
Ganun na rin. Sige. Ganun nga yung pesticide, insecticide. Hindi ba insecticide nakalagay sa may kwan?
Oo.
Tapos naman fungicide. Isa naman foliar.
Huwag niyong tutularan yung gamit, gamot namin at nagkakainog yung bunga namin.
Oo. Di baling gumamit kayo ng iba. Yung subok nyo. Huwag nyo gagayahin ito. Mga maninilaw rin yung bunga ng ampalaya nyo. <laughs> Kayo ba'y naghahanap ng hinog na ampalaya, di ba? Bagay na bagay yun sa mga sa mga tag ito, yung mga mangga. Nakakita na ba ang ampalayang nahihinog na kulay mangga? Hinog. Pero alang kagat ng uod ng kanya, naputak eh. Ito mga kabrader, pipitasin niyan bukas, oh. Hindi siya makakalaki ng husto. Pag kasi hinayaan mo lang yan na, kwan, yung palalaki yung panahon husto, eh bukas hinog na yan.
Brother.
Hmm.
Ah, brother, baka muna tayo para hindi magamot yung binigay pare. Brother.
Saan? Eh, ikaw na lang eh, dalawang tubling. Okay, okay. So, ito po ang ginagamit ni Kuya Nelson.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Mm-hmm. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach.
Ito nga pala ginagamit namin pataba. Yung calcium nitrate, may halong calcium nitrate at saka yung Unique sixteen. And then, hinahaluan din namin siya ng NITRABOR. Yan. Ito ang ginagamit namin pataba sa pagpapataba dito sa ampalayahan. Isang takal lang ganito, yung Unique sixteen na may halong calcium nitrate o cal, cal nitrate. Ganun ang tawag dun sa may pataba na yun. Pe-flex ko eh. Ilalagay ko sa screen yung pangalan ng pataba na ito. At saka yung ginagamit namin panghalo. Ganito, isang takal nito. Yan. Kailangan din natin magsuksok ng mga ganitong mga mga baging. Tulad nito. Para ito ay hindi, pag humaba ito, ay babagsak na lang ng ganyan yan. Yung para ba nakasaba, nakasalaylay lang dyan tulad na. No? Yan. Susuksok lang natin na pa ganyan, pakanan ng pihit. Yan, kahit suksok lang na ganyan. Then, tulad nito. Yan. Tapos yung mga nadidilaw nito, dulot nga ng sobrang pag-iinit, tatanggalin na natin dahil wala nang pakinabang yan pag pinitas bukas. Bukas pa naman ang pitas na ito. Yan. Para hindi siya bumaluktot ng todo.
Oh, dilaw oh, mga kabrader. Kung inaakala nyo ito ay may kagat na putakte, wala yan mga kabrader. Oh. Oh. Kasi ang kagat ng putakte, bulok yan. Hmm. Ito hindi. Ito pa isa. Hmm.
Live your life within the moment.
Oh, kita-kita nyo naman mga kabrader.
And don't go wait until the morning. Morning, you never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away.